Sabi mo nga, a lot of people make promises, but it's very hard to make good on those promises, especially if that promise entails two hundred million pesos, maybe even more.
Well, uh, sabi nga ni Sir David, uh, yung napanood niyo pong video, yan po yung uh, pangako na ginawa ko noong twenty twenty-one. At uh, ito na po yung promise na yon. At tutuparin natin ang pangako na yan ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga pumunta dito po sa Driven to Heal charity event natin. This is not the first time that we auction a luxury vehicle. Uh, nag-auction na po tayo ng uh, Ferrari before to help people during the pandemic. Uh, recently, we auctioned a Maserati S U V to help build a bone marrow transplant facility sa P G H for the cancer patients. And now, with your help, with the help of our friends, itong lahat ng proceeds na to, eh makakatulong po para makapagtayo ng mga dialysis and diagnostic centers sa Maynila. Alam niyo po, uh, doon po sa programa ko sa Dear S B, ang dami kong nakakasalamuhang mga kababayan natin na nasa laylayan. Sobrang hirap, sobrang uh, naawa talaga ako at laging bulong nila sa akin, Sam, pwedeng pangpagamot, pwedeng humingi ng pang-hospital, pwedeng humingi ng pang-libreng maintenance, x-ray, diagnostics, laboratory, ultrasound, E C G, pampadialysis. Doon po nanggaling lahat to para maipalapit lahat ng serbisyong yan diretso po sa mga tao. Ngayon po, meron na tayong mga S B Mobile Clinics na merong mga laman na mga x-ray machine, laboratory equipments, E C G, ultrasound, lahat po ng serbisyo na yan at umiikot buong Maynila para ihatid yung mga serbisyong kinakailangan ng mga kababayan natin. Pero kulang pa rin po kasi hindi naman lahat nasiserbisyuhan dahil napakalaki po ng Maynila. Kaya po, in my own way, in our own way, magtatayo po tayo ng mga dialysis centers pa kung mabibigyan tayo ng tsansa. Nung isang araw lang po, eh, nag-groundbreaking na po yung Sampaloc Dialysis and Diagnostic Center.
At sa tulong ng mga kaibigan natin na bumibili at bumili na itong mga sasakyan na to, eh, mabilis at sobrang uh, sandaling oras na lang aantayin at mabubuksan na po natin yan. Uh, meron na po tayong mga suppliers, meron na po tayong mga ibang equipments, itatayo na lang po yung magandang structure. Mamaya po ipapakita natin yan. Uh, sabi ko nga po, napanood yung video, matagal na po tayong tumutulong. Hindi na po ito yung, uh, hindi po ito yung una, marami na pong ganitong pangyayari charity event, more than ten years na. Meron tayong Front Row Cares. Ito po yung lugar namin, ang ating business partner si R S Francisco, uh, na tinayo namin at uh, marami na pong natulungan at nabagong buhay. Meron din kaming Batang Sampaloc Scholarship Foundations, Foundation na may pinag-aaral ng mga estudyante sa aming lugar, sa Sampaloc at Maynila. Um, I'm the director for charity of Miss Universe. Ang dami rin tinutulungan sa Tondo at kung saan-saan lugar pa sa Pilipinas, hindi lang po sa Maynila. At ito po, eh, para lang maituloy yung mga pagtulong natin kasi kailangan natin uh, magsipag, magtrabaho, para mas makatulong tayo. Sabi nga nila, tulungan mo muna yung sarili mo bago ka makatulong sa iba. So, galing sa Sampaloc, galing po ako sa wala, nagsumikap, nag-aral ng mabuti, hanggang uh, nagnegosyo at awa ng Panginoon, na-bless po tayo ng sobra-sobra. So ito po ay mga sobra sa mga biyaya na binigay sa atin na sa tingin ko, mas maraming matutulungan, mas maraming makikinabang. Uh, sabi nila, ang tunay na kayamanan, wala naman dito sa mundo, kundi nandun sa taas. At uh, as I, as I always say, the true purpose of wealth is to help others, and that is what real success looks like. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat din, Sam, for this particular event. Baka sa sinasabi niyo, baka ito yung mga low-end, ito yung mga entry level. This is an Aventador, Lamborghini <laughs> Aventador.
S V.
S V, that's the, uh, they, exactly, okay?
Super Veloce.
You don't, you don't sell that. You keep that for life. So, what went into your decision to choose these cars uh, in the first place?
Uh, sabi ko nga, growing up and uh, being born in Sampaloc, Manila, syempre nangarap ka rin. Kaya nagsumikap ako. Una mo namang gusto nung bata ka ay magkaroon ng sarili mong sasakyan. Nung nakamit ko na po yun, gusto mo magkaroon ng mas magandang sasakyan, hanggang nag-upgrade na ako, hanggang Nung nagkaroon ng chance na magkaroon ng uh, <laughs> hanggang nagkaroon tayo ng mga ganito pong mga sasakyan.
Hanggang may Rolls Royce ka na, di ba?
At uh, nung time na yun, siyempre medyo bata pa po tayo, na-enjoy naman natin yun, nagamit natin. But now, in my position, na I think na mas maraming matutulungan to, mas maraming makikinabang, I think it's time na mapunta na siya to good use. As I've always say, we don't just do this to help, we do this to inspire others to do the same. And yun po ang gusto natin mangyari dito sa event na to. Hindi lang para mabenta lahat to at makapagtayo ng mga dialysis and diagnostic center. Pero para mabuild po yung culture of giving at mas marami pang gumaya. Marami tayong kaibigan, kakilala na marami rin sariling collection. Malay natin, eh, madagdagan pa yung mga magbebenta ng mga sarili na sasakyan para makapag-build pa tayo ng mas maraming dialysis and diagnostic centers.
That's right. Thank you so much for clarifying that. But Sam, let's go one by one with the cars.
Wow.
Ito, we want to explain to everyone uh, what, what which cars are being sold to raise funds for the Dialysis Center in Manila.
Sus.
Uh, but to appreciate, you know, the, the value of these cars, pag-usapan natin. Uh, one of my favorite cars, Sam, Rolls Royce price is something like forty million pesos, right? forty million pesos for the Rolls Royce. And lucky buyer, whoever gets it, probably getting that.
Yes, super fresh, hindi ko nagamit. So, thank you so much doon sa bibili niya.
Okay, ito naman, Sam. Once you buy this, you don't let go of it.
Oo nga eh.
It's the Aventador Super Veloce, which is like the even sportier version, more powerful version.
This is one of my favorite, kung hindi yung favorite car ko kasi nakapangalan po sa akin to.
Oo nga, no?
Oo, kasi this is a S V.
S V.
So, when this came out, sobrang pangarap ko to. Ay, sorry, baliktad. Talaga hindi ginagamit. So, uh, <laughs> so gusto, gusto ko rito, syempre, vertical doors din. So, this is my favorite. This is my favorite colorway when I got this. Sobrang, uh, sobrang pangarap ko lang. Uh, so, me and my partner got one each. But now, hindi na namin nagagamit. But this is, uh, at that time, was the king of the road. Uh, V twelve engine. Uh, the last, I think, of the naturally aspirated sa mga Lamborghini.
The last, because the, the newly released uh, Lamborghini, which is the, uh, the Revuelto, the Revuelto is actually hybrid.
Uh, Revuelto, yeah. Hybrid na. So, this is the last one.
So ito na yung last. So very collector.
Collector's item ka, tama. This is a collector's item.
Super collector's item, swerte, swerte yung bibili nito.
Swerte rin kasi hindi ko rin masyadong nagamit to.
Pero touch move, so hindi na pwede bawiin ito.
Oh, oo.
Okay.
So, yeah. Very fresh.
Okay, let's move on to the next car. By the way, forty-five million pesos, more or less.